Ready, go!
Hello, it's me.
Okay, magandang umaga sa inyong lahat. Uh, magandang araw po. Mga kabaryador, uh, isa na naman na pinagpalang araw na tayo ay mag-usap-usap tungkol sa mga barya. Ito ay ang uh, barya na secondary na pinakamaliit. Uh, ito ay Pandaka Pygmea Francisco Baltasar. So hard to find po ito sa ating uh, sirkulasyon na dapat nating malaman na sa ten cents Pandaka Pygmea, ito'y ating alamin at uh, talakayin para alam na natin na ating hinahanap at hinahunting. Pero bago tayo magpatuloy, sabayan niyo ako sa pagpasalamat sa Diyos Ama na nasa langit sa kanyang walang sawang pagpreserbar at paggabay sa ating buhay. So thank you Lord at salamat din sa mga subscriber. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please do subscribe my channel, Baryador, para sa malalago ang ating pong maliit na channel sa pangolekta ng mga barya. So old coins, okay po, thank you po sa lahat ng mga baryador. Panoorin itong uh, short video at ito'y direct to the point lang naman. Uh, panoorin nyo mula umpisa hanggang dulo. Maiksi lang po itong uh, video natin. Uh, direct to the point po tayo. So okay, ang barya natin ay ang Pandaka Pygmea nineteen eighty-three. Ito yung nineteen eighty-three kung makita nyo na sa harapan. Medyo hindi na gaanong maganda. Pero ang nineteen eighty-three ay uh, siya yung pinakamataas ang presyo at saka yung nineteen eighty-four. So tungo tayo sa kanyang uh, features. Uh, issuer nito is uh, Pilipinas, year nineteen eighty-three nineteen eighty-four, eleven years in circulation. Composition, aluminum with uh, one point five grams diameter, nineteen millimeter thickness, two point three millimeter shape, round. So obverse, ito yung obverse natin, uh, bust of Francisco Baltasar facing left. So ang reverse naman, Ito yung reverse natin, Philippine Goby, Pandaka Pygmea, facing left. Edge nito is a smooth. Wala pong plain po ang edge niya. Means ito ng B S P Quezon City and Llantrisant, United Kingdom. So doon po nag, uh, uh, ginawa itong ating barya at saka sa Philippines. nineteen eighty-three na may uh, diferensya sa spelling. So alam na niyo ang spelling ng Pygmea naging Pygmy A I. So yun po ang diferensya dyan. Kaya ang nangyari sa kanya ay naging uh, errorcoins. Errorcoins sa spelling. So nineteen eighty-three, ten cents Francisco Baltasar, kaya ay uh, hirap na mahalagilap ito dahil kinukolekta na ito ng atin pong mga kapwa uh, kolektor. At uh, sa akin, kasalukuyan ko rin iniipon ito at kinukolekta. At kasama nito ay nineteen ninety-four na wala ako. nineteen eighty-three, mayroon ako pero hindi na ganong kagandahan yung sa akin. Ito na. So naghanap ako ng uh, maganda na tulad nito. So kapag mayroon kayo niyan, share nyo sa comment section yung nineteen eighty-three nyo saka nineteen eighty-four. So ten cents Francisco Baltasar ay binibili ko lahat ng uh, lahat ng uh, year, pero priority ko nineteen eighty-three at saka nineteen eighty-four. So errorcoins ang ating priority at saka last year nineteen ninety-four. So high value mga kabaryador. So yun po ang aking uh, kinukolekta sa E B. May display tayo, titingnan natin sa E B kung magkano sa E B. Tingnan natin. Ito po yung nineteen eighty-three, yung mga price ng nineteen eighty-three. Yan, marami po siya. Hindi ko nabanggitin yan kasi marami yung nineteen eighty-three talaga na nasa Numista. Yung prices pa iba-iba. So yung nineteen ninety-four naman, ito three percent lang ang ginawa. Kaya ito ay hard to find din. So tungo tayo sa E B. Dito sa E B, yan po, may nakadisplay nineteen eighty-three Philippine ten centimos graded by M E sixty-four by Anax. So nag-price ito ng twenty-five dollar. So twenty-five dollar. So nasa value yan is uh, ang ten is five hundred, twenty is one thousand plus uh, five hundred, nasa two five, two thousand five hundred ang price ng nineteen eighty-three ang bilihan. So price lang naman niya yan, uh, display price po yan sa E B. So mayroon dito sa kabila, ito naman ay nineteen eighty-five, one point nine nine euro para siyang uh, two dollar kung tutusin. So nasa ano lang siya. Uh, yung nineteen eighty-five, mababa ang presyo niya is nasa one hundred pesos lang siya. So dito tayo sa nineteen eighty-three. So yung nineteen eighty-three, yun po ang pinaka hard to find. So yun po ang hinahanap natin, nineteen eighty-three. So pag mayroon tayo niyan, ito na po ang aking koleksyon. Yan ang kinakalat ko sa papel. May year po yan, nineteen eighty-seven, marami ako, nineteen ninety, nineteen eighty-nine, nineteen eighty-four, may tatlo ako, nineteen eighty-three. At saka mayroon pa akong mga dirty na bin. Ito, napakarami to. Dirty nga lang siya. Uh, hindi ko alam kung ano ang uh, panlinis niya. Yan lahat ay uh, aluminum. Pigmia yan mga yan. Yan po. So, kung may idea kayo, comment sa comment section. Kung may advice kayo kung ano panlinis nito. Kasi dinikitan siya ng dumi na hirap tanggalin. So, kailangan na talaga siyang linisan. Kailangan kong linisan to kasi hindi ko naman ibibenta. For display ko lang sa aking koleksyon. So yan, di ko makikita ang mga year yan, kung anong mga year dahil nga sa dumi. So itong nakalatag, ito nakikita ko pa ang mga year nito. Kasi ginamitan ko po siya ng uh, magnifying glass. Ayan po. Sa magnifying glass natin, kahit uh, hirap na talaga, makikita ko siya. Makikita po yung year niyan. So malaking tulong po ang magnifying glass, lalo na sa mga coins na hirap na basahin yung mga uh, year. Tulad sa atin ngayon, mga bago ngayon, makislap yung mga N G C, New Paris uh, Generation Currency, pero napakaliit ang pagkasulat ng year. So yun po ang problema dyan. So yun po, mag-comments lang sa comment section uh, tungkol sa mga pira na hawak nyo. I-share ninyo sa comment section. Don't forget to subscribe my channel para madali nating manotify ang inyong mga mensahe. Subscribe po kayo para mag-notification po sa atin pong Facebook page. So yun po. Don't forget to share to our friends and hit the bell button para updated tayo sa mga new video na atin pong i-upload. So thank you so much. God bless you all. Bye-bye.